Ang kapatid na report po sa labas ng himpilan ko sa palaman na Maria Aurora P N P may livelihood program sa paggawa po ng sabon sa mga barangay. Aba, magandang balita yan ha. Narito ang balita ni Romel Roque.
D Z M E Radyo.
Yes, Kante, may livelihood program sa paggawa ng sabon ang bayan ng Maria Aurora sa lalawigan ng Aurora para sa bawat barangay. Ayon kay Deputy Chief Police Captain Angel Jabar J. Herman, ginawa ang programa ito para may pagkaabalahan at pagkakitaan ang mga mamamayan ng Maria Aurora mula sa pondo ng Maria Aurora Municipal Police Station. At pagdating nila ng barangay ay doon nila pinapakita kung paano ang proseso ng paggawa ng dishwashing liquid. Libre at minsano nila ibinibigay ang mga materyales sa lahat ng mga residente sa barangay na magiging kasali na sa programa ang kanilang magagawang sabon na ibinebenta na din sa kanilang kabarangay. With Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D Z M E fifteen thirty, ang Radyo T V.
D Z M E Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Ate, maganda yan. Babango yung paligid nyo, ha? <laughs>